Tiyatry ja, natin itong mga ito mga lods. Sana. Pa ito na try. Ay, ganito pala ang laman mga lods. Oh. Ayan. Mayroon siyang anim na laman sa loob. Try natin yung isa. Kung ano ang lasa. Sabay-sabay tayong titikman mga lods. Kung anong lasa nito. Ay, ganito pala lods o. Oh. Ayan o. Ayan. Try natin. Kung anong ang lasa. <laughs> yes. May laman siya mga lunsa loob. Ayan o. Hindi makita. May ayan, no. mm. no, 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 ayan. Nah, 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 nah. cool, mm. Hindi ko may explain mga lunsa. Kung ano ang lasa niya. Parang siyang durian. Parang hindi man durian, parang langka. Ano yeah. ko kung ano to? Hindi ko kasi mabasa mga lunsi. Basta yun ang ano niya om. Yan. Matamis-tamis siya. Matamis-tamis na... Basta parang lasang durian na parang lasang langka. Parang ganun yung ano niya. Sa loob. Masarap. Masarap siya mga lods. Kaso mabilis ang expiration niya. Ano mo siya oh. One month lang. may expired siya next month. July 13. Parang ice cream siya na lang ka. Na parang... Basta. Hindi ko ma-explain. Pero masarap. Iwan ko kung saan ito binili. Basta diniliber lang ito eh. Diniliber ng kaibigan ni Amo. Hindi ko pala kayo naalok, mga lods. Kain tayo. Ay, hindi lang pala ano mga lods. 12 pala, 12. Mayroon pala sa ibaba. May anim sa ibaba. Akala ko anim. May una pansin. 12 pala siya. Matamis silang kaso mga lods.